Magandang umaga, magandang araw po sa ating lahat, mga maring at haring. So ngayon po ay nandito ako sa lote dahil ano, uh, yung mais na tinanim natin ay magulang na. So kailangan na natin tanggalin. Uh, yung iba kasi ginawa ko silang ano, hindi ko sila kinuha para gawin kong binhi. So ngayon ay kukunin na natin para uh, gawin nating binhi at makapagtanim tayo ulit pag umu umulan na ulit. So ayan, magandang araw po sa ating lahat. At shout out sa atin lahat, sa mga kaibigan natin, mga supporters, mga subscribers, sa mga viewers. Ayan, subs uh, maraming maraming salamat po. Shout out sa kanilang lahat. Magandang araw. Magulang na. Ayan. So yung iba dyan, uh, sinadya ko talagang gawing magulang para gawin kong binhi. So ayan. So ngayon ay kukunin na natin lahat para gawing binhi. Itong ibang maliliit, oh. Yung ibang maliliit, ano na lang, kukunin ko pa rin para pagpakain sa ano ko, mga manok, alagang manok. Ayan. So ayan. Anong nangyari sa atsal ko? Oh, malaki ang talong, oh. Ayan, oh, ang laki. Ayan, malaki. Ang laki ng bunga ng talong, oh. Ayan. Isa lang siya. Namatay yung dito sa kabila, oh. Hindi tumubo, hindi lumaki, namatay. Tapos yung sa kabila, walang bunga. Ay, Diyos ko. Ito yung talong ko, oh, na ipinunla. Ayan. Kapayas. So, ayan. Ayan, oh. Ang maisan. Ngayon, panahon. Di masyadong mainit. Makulimlim. So, mas maganda siya, hindi nakakapaso. Ayan.
Oh. Yung sa katapat ko, malinis na. Ayan oh. So ayan. So ito ngayon ay kukunin natin. Magulang na. Pangbinhi. Palian natin oh. May bunga na kaya siya? Ay, wala pa din. Ay, ito. Ayan oh, may isa. Kukunin na natin to para matikman. <laughs> At makatikim tayo. So ayan oh. Oh, may bunga dito. Ayan, balutin natin to ng ano mamaya. Ayan oh. Lagay natin sa taas. Ayan, may bunga. May bunga pa din to oh. Patong. Isa na lang. Pero malaki. Ayan oh, sobrang laki. Ito sa baba. Na. Sa baba merong isa oh. Ay, magulang na. Na naman. Kanina kulimlim, tapos ngayon mainit na naman oh. Ah. Paiba-iba yung ano ng araw. Umiinit at saka oh, ayan oh. Oh, pawis na naman. Tanim din tayong ano ngayon oh. Bigay ito ng kaibigan kong si Jerome. So ayan. So tatanim natin to in ano to, guava, yung malalaki na bayabas. Tapos ito naman yung isa, yung tapol na bayabas. So ayan, tatanim natin yan ngayon. Tanim-tanim lang po tayo. Ano oh, tumubo pa rin siya. Yung Gmelina. Ay, kahit ano na siya oh, pudpud na, tumubo pa rin. Hmm.
Ang uban man pud sa kuha, ang uban pud ning dagko dayon. Ang uban pud wala. So ayan, babalutin natin sila ng cellophane. Baka hindi siya ma, baka lumaki pa. Di kainin ng mga insekto. So ayan, pinalat ko na ang bu yung bunga niya. Oh. Baka sakaling lumaki pa at hindi makain ng insekto. Umaaraw na naman. Oh, may banda doon oh. Sa malayo oh. Yung sa kabila ko, yung sa itaas, ito na yung nangyari oh. Hindi pa nalagyan ng ano. Hindi pa sila nakapagpatayo ng bahay na. Ayan oh, yung sa kabila, napuno na ulit ng damo. Ito yung sa itaas ko, sa ibabaw. Tapos yung sa kabila oh. Ay, sana uulan. Umulan na siya. Ayan oh. Nagdag-om na siya. Sana uulan nga. Uy. Sobrang init. Ako mga maring, magsanggi tayo ng mais. Balilas ko na po ito siyang kukunin. Pang ano na lang po ito, pang binhi. So ayan oh. Ito oh, malaki. Malaki. Oh, ito na yung limonsito. Ayan na yung kalamansi ko oh. Marami siyang bunga. Ayan. Oh, maraming bulaklak.
So medyo maliliit na po sila. Oh. Maliliit. So kung may laman man ito, ano na lang, papakain ko sa mga alaga kong manok. Sayang din. Hindi pa makatanggal. Pakain natin sa alaga nating mga manok. Ang laman.
Murag nang hagdaw na lang ko ng hagdaw. Sayang. Pakain na lang sa ano yung iba. Sa alagang mga manok. So ayan, wala na. Ayan, linisan natin ito ulit. Tapos, tanim tayo ulit ng mais. Ano lang naman to, pangkain lang. So ayan na, wala na. Ayan, tapos na. Ay, mayroon pang isa doon. Sa taas. Meron pa doon sa taas, kukunin natin.
Medyo maliliit. Kuha na natin. Tapos ko nang kukunin lahat ng mga magulang. Tapos ayan na oh. Lilinisan na lang natin yan ulit. Tapos uh, tatamnan ulit ng mais pag umulan na siya. Ayan. So ngayon, oh, medyo maliliit pero okay lang yan. Pangpakain na lang natin sa mga alaga nating manok. Ito yung paliyang isa lang. <laughs> Tapos isang sitaw. Tapos ito pa yung iba. Ayan, so itong mga malalaki lang pipilian natin para pang binhi. So ayan. Mm. Pambinhi. Ang mga lalaki.
Ayan. Titingnan natin yung sa kabila. Ito yung mga tinanim kong purple corn. Failure. So ayan oh. Failure siya. Kasi ano to siya eh, kinain ng mga daga. Ah, ano pala, yung mga manok. So ayan oh. Failure. Sayang. Yung sa kabila. Oh. Hindi siya lumago. Purple. Ito yung purple corn na area ko. Hindi siya lumago. Ito naman yung kalabasa oh. Wala pang bunga. May bunga naman siya kaso maliliit. Ano kasi to? Kinain ng ano, baka. Kinain ng baka. Tinuka ng mga manok. Yan oh. Kaya failure siya. Walang bunga. Maliliit. Tapos nilagyan ko naman to ng abono. Kaya ayan, hinayaan ko na lang. Walang failure siya. Ito oh. Sayang. Sayang.
Hindi naman natin ano makontrol yung mga manok kasi yung manok kasi dyan sa ano ko, mga kapitbahay. So, hindi nila nilagay sa kulungan. Ito oh. So, hayaan na lang natin. Yan yung mga maisan ko, failure, fall for corn. Kalabasa. So, ayan. Hayaan na lang natin. Ganyan talaga ang buhay. Wala silang swerte. Hindi lumago. Akin na yung mga ano ko. Kasaba. Ayan. Mga kasaba malaki na. Nawala yung isa dito na ano. Ah, papaya. Andito pala. Akala ko nawala. Wala. Ito pala yung papaya. Oh. Isang talong.
Ito na yung mga maliliit. Oh, nalinisan ko na, tanggalan ko na ng balat. Ano na lang to, para pangpakain natin sa mga alaga nating mai, ah, manok. Ayan, oh, may ampalaya ako <laughs> isa, isang sitaw. Okay na yan, pang ulam. Tapos kukunin na natin yung isa mamaya na talong. Ayan, oh.
Ayan, sinunog ko yung ano dito oh. Yung tuod. Ayan, sinunog ko yung Gmelina. Dito nga ako nagluluto oh, para mamatay siya. Kasi para mga ano, susunod na buwan siguro is makapag ano na ako dito. Makapaglagay na ako ng sahig. So ayan, kailangan sunugin natin siya kay para hindi na siya tutubo. Lalagyan na natin ng sahig dito. Ayan.